Medyo umuulan na naman ho dito.
Patuloy ang pagkukumpuni sa tulay sa Marilao Interchange na nabangga ng truck noong Miyerkules. Kaya patuloy rin ang matinding traffic na apektado na ang magkabilang lane. Live mula sa NLEX sa Marilao, Bulacan, may unang balita si James Agustin. James?
Susan, good morning. Hindi lang sa northbound lane, maging sa southbound lane itong North Luzon Expressway sa bahaging ito ng Marilao, Bulacan, mabagal yung usad ng mga sasakyan. Mahigit 2 araw na nga, Susan, nararanasan ng mga motorista yung ganitong sitwasyon. Buong madaling araw ay mabagal ang usad ng mga sasakyan sa northbound lane dahil sa isinasaayos na bahagi pa rin ng tulay sa Marilao Interchange na natamaan ng truck noong araw ng Miyerkules. Kaninang alas 5 ng umaga, umabot sa 500 metro ang traffic buildup. May nakadeploy namang patrol team ng NLEX para gabayan ng mga motorista. Sa mismong Marilao Interchange Bridge, isang lane lang ang pinadaraanan sa mga motorista. Ipinatutupad din yung stop and go scheme at tanging mga Class 1 vehicle lang yung maaaring dumaan gaya ng mga kotse at motorsiklo. Maaga rin tumukod, Susan, yung traffic sa southbound lane dahil naman sa isinasaayos na bahagi ng Marilao River Bridge. Samantala, Susan, ito yung sitwasyon ngayon dito sa part na ito ng NLEX na Marilao, Bulacan na po ito. Yung nakikita ng mga kapuso natin sa kanang bahagi ng kanilang screen. Yan po yung northbound lane, yung patungo sa ibang areas nitong Bulacan. Ang traffic build-up po ngayong alas 6 sa umaga ay umabot na ng 3 kilometro. Doon naman po sa southbound lane na patungo sa area ng Metro Manila, ang traffic build-up ayon sa NLEX Corporation ay 1.5 kilometers ngayong pasado alas 6 ng umaga. Kaya sa mga kapuso po natin, kung maiiwasan ito, humanap na muna sila ng alternatibong ruta, ay doon na muna sila dumaan dahil napakabagal po talaga ng usad ng mga sasakyan sa bahaging ito ng NLEX. Yan ang unang balita. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Binasura ng Timor-Leste Court of Appeal ang extradition request o hiling na pauwiin sa Pilipinas si dating Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr. Nagulat at nadismaya ang Department of Justice sa desisyon, lalo dalawang beses nang pumabor ang Timor-Leste Court sa extradition noong June at December 2024. Hintayin daw ng DOJ ang opisyal na kopya ng desisyon at pag-aaralan ang lahat ng legal na hakbang na pwede nilang gawin. Sabi naman ng abogado ni Teves na si Attorney Ferdinand Topacio, ang desisyon ng Timor-Leste Court ay tagumpay ng rule of law laban sa anyay gawa-gawang akusasyon sa kanyang kliyente. Si Teves ang itinuturong mastermind sa pagpatay kay nooy Negros Oriental Governor Roel Degamo at siyam na iba pa noong March 4, 2023. Dati na niyang itinanggi ang akusasyon.
Sa pagdinig ng Senado, iginiit ng iba't ibang opisyal na legal at naaayon sa proseso ang pag-aresto at pagdala kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague, the Netherlands. Pero para sa anak ng dating Pangulo na si Vice President Sara Duterte, iligal ang anyay warrantless arrest sa kanyang ama at ginawa lang anya para gibain ang oposisyon. May unang balita si Ian Cruz.
This was patently an illegal arrest.
Nanindigan si Vice President Sara Duterte sa pagharap niya online sa pagdinig ng Senate Committee on Foreign Relations. Wala na raw jurisdiksyon ng International Criminal Court sa Pilipinas dahil epektibo na noong 2019 ang withdrawal ng Pilipinas sa ICC. At dahil walang warrant mula sa korte sa Pilipinas, warrantless arrest ang nangyari sa kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte noong March 11 sa Villamor Air Base. Di rin daw nasunod ang Article 59 ng Rome Statute na dapat dinala muna sa competent court ang ama matapos maaresto. Pero giit ng Justice Department, legal at nasa proseso ang pag-aresto sa dating Pangulo.
The IHL is the domestic law that we followed in recognizing the warrant of arrest issued against Rodrigo Roa Duterte.
Which domestic law and process did we uphold,
Republic Act 9851, Your Honor.
as mentioned previously?
Yes, as mentioned previously, and within the provisions, allows us two options, either extradition or surrender. We chose the executive mode, which is surrender.
Ang chairperson ng komite at kapatid ng Pangulo na si Senadora Imee Marcos nagpakita ng video ukol sa naganap na pag-aresto.
Isinuko natin si Rodrigo Roa Duterte sa dayuhan na para bang wala siyang sariling bayan, na para bang hindi na natin kayang humusga sa sarili nating tahanan.
Pinakita rin ng senadora ang mga pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos na nagsasabing di tutulong ang Pilipinas sa ICC.
Why is the SOJ now saying that we are nevertheless somehow, in some miraculous way, under the rubric of the international humanitarian law, still under its jurisdiction?
Your Honor, it is not the Philippines that is under the jurisdiction. It is the individuals who are charged by the ICC, which is under the jurisdiction. There is a distinction, ma'am. Our views evolve during times, at times, and I don't know if he still has the same view up to today, because we are talking about a clip which was done 1.5 years ago.
Individuals, however. So you do admit that you
Our minds can change, ma'am.
Lumabas din sa pagdinig na hindi red notice kundi diffusion request ang ipinadala ng Interpol sa Pilipinas at natanggap ng Philippine Center on Transnational Crime. Nakasaad doon ang hiling na arestuhin si Duterte. Pinadala raw ang request matapos ang prior consultation sa gobyerno ng Pilipinas na pumayag na sumunod sa International Warrant of Arrest. Base raw ito sa Warrant of Arrest mula sa ICC.
Ang diffusion po ay sa Article 97 ng Rules on Processing of Data is a standardized request to arrest, detain, or restrict movement of accused.
Tama. Right.
Ito, locate, trace, tama po.
Tama. Pero hindi pa siya verified, hindi pa siya naimbestiga, at hindi pa nailalagay bilang opisyal. Wala pang task force, wala pang compliance review.
Tama po yan, tama po. Pero hindi po ibig sabihin noon na wala siyang value.
Itinanggi rin ni National Security Adviser Eduardo Año na kasama siya sa core group na nagplano ng pag-aresto.
My role as was limited to the mandate of my office to assess that the situation does not escalate into a national security concern. The implementation of the ICC warrant is beyond my mandate, and I have no part in it. May I also state for the record that I am not aware of any core group, nor am I a member of such group that allegedly planned and prepared for the arrest of former President Duterte.
The Department of National Defense and the Armed Forces of the Philippines has no law enforcement mandate. Our sole mandate is to give support to the Philippine National Police when it is asked for.
There was no planning, ma'am.
Anong in-effort ng group kapag hindi plano?
Earlier, ma'am, let me make it clear.
I think that we're intruding into executive privilege already, ma'am.
Kinwestiyon din sa pagdinig kung paano ipinatupad ni CIDG Chief Police Major General Nicolas Torre III ang arrest warrant ng ICC. Sabi ni Senador Jinggoy Estrada, tila nagbalik sa kanya ang karanasan noong ikulong sila ng kanyang amang si dating Pangulong Joseph Estrada.
Sabi ng mga pulis, kalad ka rin na yan mga yan pag ayaw sumama. Parang nag-flashback sa akin yung mga ginawa ng mga kapulisan ng araw sa amin. At ang sabi mo, hihilahin ko yan, hihilahin ko yan.
I made good of it, sir. Ah. Sabi ko, sir, hihilain ko yan. And I went back to AS Medialdea, handcuffed him.
Bakit mo nga?
Tinanong din ni Estrada kung bakit pinagbawalan ng bise na makita ang ama sa Villamor Air Base.
Ang sabi ni PRRD, papasukin niyo yung anak ko. Abogada siya. Nung kami po ay nakakulong, ang immediate members of the family, 24 hours pwede bumisita sa amin.
I have told the president that they can visit him at his detention facility because at this time, the order of the day is to load him into a plane. So that's what we endeavored to do, and that's what happened, sir.
Giit ng Vice Presidente, politika ang motibo sa pag-aresto sa kanyang ama.
Ginawa nila yon just to demolish Political opponents. This is all about politics. The administration is using government resources, the ICC, to demolish the opposition.
Sabi naman ni Senador Bong Go na kilalang malapit sa dating Pangulo,
Bagamat nirerespeto natin ang pagdinig na ito, sinasabi ko rin po ang aking mga hinanakit na parang too late na po. Walang problema sa akin mag-hearing kahit araw-araw po. Pero tanong, maibabalik niyo pa ba si Tatay Digong?
ang Malacanang nanindigang naayon sa batas ang pag-aresto at pag-turnover sa dating Pangulo sa ICC, alinsunod yan sa Republic Act 9851 o ang Philippine Act on Crimes Against International Humanitarian Law, Genocide and Other Crimes Against Humanity.
Nandun po na sinasabi na maaari nating isuko. O ulitin po natin to ha. Doon sa Section 17, sinasabi po na to extradite or to surrender to the International Court. Kahit po si Justice Carpio ay ipiniliwanag po ito na maaari po nating isurrender ang sinuman sa International Court.
Sinagot din ng Malacanang hirit ni Senadora Marcos na kinukwestiyon ang pagsuko umano ng gobyerno sa isang kapwa Pilipino sa mga dayuhan.
Since when did the Philippines become a province of The Hague?
Hindi po natin ninais na maging probinsya ng kahit anuman dahil po tayo ay isang independent country. Hindi po natin ninais na maging probinsya din po ng Fujian, China. Never natin inisip yan na maging probinsya tayo ng anumang bansa. Nagpapatupad lamang po tayo ng batas.
Kaugnay ng video na pinalabas sa Senate hearing.
Yung video na may mga sound effects pa na para talagang maladrama ang dating. Yung gumawa po sana ng video ay hindi po na-cut or na-splice. Napakita rin po sana kung paano naharas ang kapulisan habang isinasagawa po, no, ang pag-aaresto.
Hindi naman daw minamasama ng palasyo ang mga pahayag ng presidential sister, pero sana raw ay balansehin naman ito.
Hindi halos makapagsalita, no, yung ating mga opisyal at natatabunan ng mga kwento ni Senator Imee. Sana maging balanse lang po sana.
Ito ang Unang Balita, Ian Cruz para sa GMA Integrated News.
Gagawin daw ni Vice President Sara Duterte ang lahat para mapauwi sa Pilipinas si dating Pangulong Rodrigo Duterte mula sa the Netherlands. Naniniwala rin ng lead counsel ng defense team ng dating Pangulo na may basehan ang planong paghahain ng application for interim release. Live mula sa The Hague, may unang balita ang kasama natin si Maris Umali. Maris!
Igan, pati nga ang lead counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Attorney Nicholas Kaufman ay naniniwala na illegally detained ang dating Pangulo dito sa The Hague, Netherlands. Kaya aniya, walang dahilan para hindi maiuwi ang dating Pangulo sa bansa sa lalong madaling panahon.
Why should he not go back? I mean, as far as I'm concerned, he's been illegally detained here and he should go back to the Philippines as soon as possible.
Yan ang tugon ni Attorney Kaufman nang tanungin kung ano ang reaksyon niya sa sinabi ni Vice President Sara Duterte na gagawin nila ang lahat ng hakbang para mapauwi ang dating Pangulo sa Pilipinas bago o pagkatapos ng May 2025 midterm elections na mangyayari bago pa ang susunod na confirmation of charges hearing sa September 23. Tumatakbong mayor si dating Pangulong Duterte.
That is something that we have to discuss as Dabawenyos, no?
Yes.
Kung papaano na maibalik namin yung mayor namin doon sa Davao City. We do not know, no? Kasi ang mensahe in relation to that, napaka-appropriate ng mensahe ni Pangulong Duterte, no?
Ano po sinabi niya?
Sabi niya, "No guts, no glory." Ganyan ang buhay. So, dapat we exhaust all means possible. Whether it is written in law or it is not written in law, except anything illegal, wag natin gawin yon, na maibalik yung dating Pangulo, yung magiging mayor ng Davao City.
Is revolution a part of it?
Sabi ko nga, nothing illegal, no?
Oh, revolution is not
So wala namang ano,
illegal.
walang ano to, nakalagay sa batas na pwede mag-revolution.
Nang tanungin kung hihilingin nila ang libreng assistance o serbisyo ng OPCD o Office of Public Counsel for the Defense, sabi ni Attorney Kaufman hindi na raw ito kailangan. Sa ikatlong pagbisita ni Vice President Sara Duterte sa ama sa Scheveningen Prison, sinabi niyang nailipat na sa regular na detention cell si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Wala na raw siya sa ospital o hospital part ng pasilidad.
Oo, nakalabas na siya sa hospital, pero may access pa rin siya sa nurses and doctors 24 hours. Na-meet ko yung dalawang nurse niya. Nag-check ng blood sugar niya yung isa.
Kumusta raw po?
And then yung isa, yun yung nagsundo sa kanya.
Oo. Yung blood pressure and all the vital signs. Kumusta po?
Blood sugar yung chinek. 4 times a day daw yung checking ng blood sugar niya.
How do I feel? I am happy.
Sinabi naman ni Vice President Sara na darating daw dito ang kanyang inang si Elizabeth Zimmerman para dumalaw sa dating Pangulo. Hindi naman masabi ni Vice President Sara kung sino sa mga kapatid niya ang makakakuha ng Schengen visa bago mag-March 28, na kaarawan ng dating Pangulo. Pampalipas oras daw ng dating Pangulo ang panonood ng TV. Pwede rin daw magpadala ng sulat na maaaring iwan sa detention facility. Samantala, Igan, ngayong gabi o kaninang gabi, no, kasi madaling araw na ngayon dito, ay dumating na dito sa The Hague ang isa pang foreign lawyer na kakausapin ni Vice President Sara Duterte at i-interviewin para maging bahagi ng defense team bilang co-counsel.
Maraming salamat at ingat, Maris, live po mula sa the Netherlands. Nakapag-apply na para sa political asylum sa the Netherlands si dating presidential spokesperson Atty. Harry Roque.
Ako po ngayon ay isang asylum seeker dahil na naka-apply na po ako for asylum. Ang inaantay ko lang po ay
Inintay na raw ni Roque ang unang interview na bahagi ng proseso para makakuha ng asylum. Sabi ni Roque, bilang asylum seeker, hindi na raw siya pwedeng hulihin o sapilitang pabalikin sa Pilipinas. Una nang sinabi ng Malacanang na application pa lang ang meron si Roque. Kabilang daw sa mga dapat niyang mapatunayan ang political persecution o panggigipit sa kanya rito sa Pilipinas para mabigyan ng asylum. Bagay na malabo raw ayon sa palasyo dahil maraming ebidensya laban kay Roque. Iga, natanggap na ng COMELEC sa Mandaue, Cebu ang halos 300 ballot boxes at election paraphernalia na gagamitin sa eleksyon 2025. Live mula sa Mandaue City, may unang balita si Nico Sereno ng GMA Regional TV. Nico.
Yes, Igan, alas 10 nga ng umaga kahapon, dumating dito sa Mandaue City Hall ang truck ng courier na naatasan na mapadala ang mga election paraphernalia.
Isa-isang inilabas ang mga plastic ballot boxes na gagamitin sa eleksyon sa Mayo. Pinangunahan ng tauhan ng COMELEC Mandaue City ang pag-supervise sa pagtanggap ng mga boxes. 270 ballot boxes ang natanggap ng COMELEC Mandaue. Dito isisilid ang official ballots matapos bumoto ang mga botante. Siniguro ng mga otoridad na secured ang nasabing election paraphernalia halos 2 buwan bago ang May 12 elections.
Coordinate sad mi sa treasurer sa tabang lagi no kay mo kuan man jud tag help sa LGU. Kanang iyan palitan og kanang murag sako bitaw. Then atong i-cordon.
Okay.
Cordon nato atong yellow bitaw nga tape, walay makasulod.
Kabilang din sa mga nai-deliver kahapon ang mga battery pack para sa mga automated counting machine o ACM.
I-deliver ang mga ballot boxes at ACMs sa iba't ibang polling precincts ilang araw bago ang eleksyon.
Deployment sa ACM, mag-deliver, mag-simultaneous delivery ni sa treasurer ug ang kami sa ACM ni, then sila ani. Expected jud maghinahinay na tapos.
Noong nakaraang linggo, may mga election paraphernalia na rin na unang na-deliver sa Mandaue City Treasurer's Office. Kabilang dito ang mga non-accountable forms at ballot secrecy folders.
Igan, habang papalapit ang eleksyon, inaasahang tuloy-tuloy ang pagdating ng iba pa mga shipment ng mga election paraphernalia. Samantala dito sa Mandaue City, nakakordon na itong area kung saan nakalagay itong mga ballot boxes. Lalo't inaasahan ang pagdating pa ng ibang mga kagamitan na gagamitin sa eleksyon ngayong Mayo. Yan ang pinakahuling balita mula dito sa Cebu. Abangan mamaya dito sa Central at Eastern Visayas and GMA Regional TV, Balitang Bisdak, alas 5:10 ng hapon. Igan?
Maraming salamat, Nico Sereno ng GMA Regional TV.
Nakiisa si Kiko Pangilinan sa selebrasyon ng Buwan ng Kababaihan sa Misamis Oriental. Pagsugpo sa korupsyon ang isinulong ni Ariel Querubin sa Laguna. Sa Pangasinan, tulong sa magsasaka at mangingisda ang isinulong ni Senador Bong Revilla. Pagtutulungan ng LGU at national government ang binigyang halaga ni Senator Francis Tolentino sa Valenzuela. Si Congresswoman Camille Villar tiniyak ang suporta sa karapatan ng kababaihan. Sa Maynila, karapatan ng manggagawang Pilipino ang isinulong ni Jerome Adonis. Naroon din si Wilson Amad na nais mapabilis ang transaksyon sa government agencies. Si Representative France Castro inihayag ang importansya ng natural resources ng bansa. Platapormang nakasentro sa social and economic justice ang idiniin ni Luke Espiritu. Sa Camarines Sur, umento sa sahod ng health workers ang ipinanawagan ni Nurse Alin Andamo. Kasama niya si Mimi Doringo na nais maglatag ng mga batas para masugpo ang kahirapan. Karapatan ng mga Muslim at katutubo ang binigyang halaga ni Amira Lidasan. Si Liza Maza itinutulak ang pagkakaroon ng independent foreign policy. Suporta sa mga magsasaka at mangingisda ang ipinangako ni Benhur Abalos sa Quezon. Pagkakaisa sa gitna ng mga hamon sa bansa ang ipinanawagan ni Bam Aquino sa Bacolod. Libreng maintenance medicine sa senior citizens ang binigyang diin ni Abby Binay sa Batangas. Sa Misamis Occidental, nakipagdialogo sa women leaders at lokal na opisyal si Senator Pia Cayetano. Si Attorney Angelo de Alban, inihayag sa Maynila ang adbokasiya para sa mga children with special needs. Sa Pampanga, mensahe ni Senador Bong Go na dapat laging unahin ang kapakanan ng taong bayan. Patuloy naming sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador sa eleksyon 2025. Ito ang Unang Balita. Bea Pinlac para sa GMA Integrated News.
Mahirap daw hindian ng tukso na panoorin ang Kapuso movie na Samahan ng Mga Makasalanan. Inilabas na ng GMA Pictures ang official movie poster niyan. Featured ang bidang sina David Licauco, Sanya Lopez, veteran actor Joel Torre, kasamang ilang pang Sparkle Stars.
Una nang nirelease ang trailer ng pelikula kung saan ipinakita ang pagpunta ng karakter ni David sa Kalye Makasalanan. Showing sa mga sinehan ang Samahan ng Mga Makasalanan starting April 9. Dagdag sa 19.
19.
I stand corrected. Dagdag sa excitement habang naghihintay ang meet and greet ng cast members sa pangunguna ni David. This March 29 na yan sa Caloocan.
Kapuso, mauna ka sa mga balita, panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso naman abroad, maaari kami masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.